Good morning, good morning guys. Welcome uli sa ating panibagong vlog. So guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, nanghingi pa ako sa inyo ng uh, konting uh, suporta. I-subscribe nyo naman ang aking channel at i-hit ang bell button para updated kayo sa aking video na ina-upload.
Hindi ko pa nakuhanan to.
Wala bakala dito, no?
Layo. Sa labasan.
Ah. Oh, sige, una kayo.
Sabi.
Oh, kaya pa?
Aba.
Lakas ah.
Yan no.
<laughs>
Tingin ah. Pinanto ba ng hubs yan?
Oo.
Pinas din.
Oh, doon din lahat galing.
First trail, Cutie. Alhabakla.
First trail ni Cute Cute. <laughs> Ah. Kala ko masaya na ako eh. <laughs> May kalungkutan pa pala re. <laughs> Ah.
Pwede na kumain eh.
Kaya nga. Ba't pala nakakuha ng pagkain, ano? Dito tayo kumain, no? Oo nga, pwede.
Ha? George, balikan mo yung pagkain.
Ito, susi ah.
Kuya Mac, balikan yung pagkain doon. Dito tayo kakain.
Shoutout sa mga tropang bayan, yung mga bikers ng Yanbu. Sana makabisita kayo dito sa Sabah.
Alright. Out, tropang bayan.
Oo, may gusto kaming akyating puno dito.
Ah.
Mababa lang.
Shout out, Ronald Ronald!
<laughs>
Nagbabike ka ba dyan?
Oo.
Ah.
Wala na, iba binabike ni Unat.
Wala na.
Sabay may paakit ka lang puno. Ito. <laughs>
Shout out.
Shout out dyan, shout out sa ano, sa bikers namin na panay ang pass.
Patay na.
<laughs> Panay ang pass dyan, shout out.
Oh.
Ah.
Ah.
Hindi, parang ano?
Oh, sino walang upuan na pangkapit?
Kuryente ba to? Pumunta sa talipapa, bumili ng tulingan.
Malamang.
Gagata, no? Gagataan. Picture mo kami dito sa taas, ke. Ke. Picture mo kami dito sa taas.
Saan ba siya? Naiwan doon? Sino yun naiwan?
Michael.
Ha? Wala, sumunod din yata eh.
Picture mo kami dito sa taas. Huwag kang gigilid.
Oh, wag magtulakan, wag magtulakan.
Mike!
<laughs>
Picture mo kami dito sa taas.
Wag gayaan.
Ang ganda, oh.
Dito ko lang makakita ng ganyan. Sa Jeddah wala to.
Wala, wala.
Bro, ingat ka kayo madulas ha, may mahangin.
Tatag lang doon sa building. Saudiya.
Saudi Airlines? Oo, oo, oh, wag magtulakan, wag magtulakan.
Oo, oo, wag mong susubukan.
Ah, wag, wag. <laughs> Kunting ano na lang yan, na, nandun ka na sa ano. Yung <laughs>
Wag mong susubukan.
Hindi ako nagsusulat pala rito eh.
George, para gusto ko pa-picture dito pero galing doon.
Ha? Ah?
ah, ah, subukan natin.
Doon na magpipicture.
Doon, doon.
Oo. <laughs> Doon ka picture ako kami dito. <laughs>
<laughs> Balik ta rin, mahirap, mahirapan yung photographer doon.
Atras ka pa para maganda kuha.
Ah. Dapat dyan ang photographer doon ka sa dulo.
Ganda, no?
Oo, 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 oo,
Maganda ako. <laughs>
Eh, eh, eh.
oo.
Wag mong gagawin yan. <laughs> Wag na wag mong gagawin.
Hayop ka, kinabahan ako. <laughs>
Ako yung nandito, siya yung malalaglag doon eh.
Hindi, mataas pala, taas ako. Wala.
Hindi, may, may papataka pa naman puno.
Shout out sa mga bikers sa Yanbu.
Ako kinabahan sa hayop ka.
Tropang bayan.
Ala ko mahulog ka.
Bisita na kayo dito.
Putang ina, nakakatakot nga pala.
Yun na yun, ano?
Gulayan dyan eh, oh. Dead end na yun.
Saan tayo dumaan dati dyan?
Oh, gulayan yan eh.
Dito na.
Natin ay pinasukan natin doon.
Ayun ano?
Moya mo, Jod? Halo.
Ang lalaki.
Hindi may malaki. Karga mo. <laughs>
Wala, maliit.
Sita.
Ano gan?
Tubig. Ami, ano?
Hindi, ano lang, lima lang.
Ah, kamsa, kamsa. Aywa. Kamada? Kamsa.
Pahinga muna tayo doon.
Ah.
Ayun, di, mata, ano, di na tayo nagpicture doon.
Dito tayo sa malilim.
May before after tayo doon eh, di ba?
Hindi naman nabali.
May picture tayo dyan.
Ha?
Yung labindalawa tayo.
Nabali. Oh.
Bale.
Pinako na. Nasesaryan ka ba?
Buti nga yung ganyang kulay ang kinuha eh, <laughs> hindi yung kulay ano, cream. <laughs>
Kulay.
Sarap magbike.
Sarap ano? Mamaya na mararamdaman natin.
Shout out.
Sige. Pahinga siya. <laughs> Ha?
Kaso lang, pag nahaluan ng hangin.
Kasi wala mga pambata. Sana.
Nakarating na kami. Ah, palubat na rin pala isang baterya.
Yun. Ito mga tao na.
Picture pa mga bado.
Oh.
Hindi ikaw yung nilo, loko.
Hmm, na.
Yun, oh. Ka na, Jepoy.